Walang anumang isinukong teritoryo ng Pilipinas sa China. Ito po ang sagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na horrified o nangilabot po siya sa umano'y gentleman's agreement na pinasok ni Duterte kay Chinese President Xi Jinping. Paliwanag ni Duterte, ang napagkasunduan po nila noon ni Xi, eh manatili daw yung status quo. So meron ng gentleman's agreement. Ang status quo na ibig sabihin ay walang galawan sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kasabay nito, hinamon ni Duterte si Pangulong Bongbong Marcos na kumpunihin ang B R P Sierra Madre.
We have not conceded anything to China. There might have been exchange of uh, control over the Chinese uh, China Sea. The only thing I remember was that uh, status quo na walang galawan, no movement, no armed uh, uh, patrol.